Lali, ba't ganyan kung matulog ka, ha? Ano ba yan? Natutulog ba yan o nagtutulog-tulugan ka? Lali? <laughs> Labas pa yung kanyang ngipin, oh. Giinat-inat. Naistorbo tulog mo? Lali? Sino naman yung nandito? <laughs> Si Bulag. Tulog ka na. Meron pa dito. <laughs> Nagsipagtulog na. Ano ba yan, Mingkay? Gising ka pala eh. Mingkay, may muta ka pa. Si Mekmek, oh. Nagkanganga pa yan, oh. Maimping ang tulog ni Mekmek. <laughs> Inistorbo yung mga tulog nila. Miming Let, <laughs> nagising na.